Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. Andito na naman si Kiroro San Channel. Guys, ang nakikita nyo po kung ano tong aking hinihimay-himay. Tama, ito po ang kung tawagin natin ay alokbati sa Pilipinas. Meron din pala yan sa U A E, alokbati na yan, pero ang lalapad ng mga dahon. Ayan o, pasensya na po kayo kung ba't ganyan ako <laughs> magsalita kasi kinukulit ako ng tito ko habang naghihimay ako ng gulay. Ayan. Eh, istorbo yung tito ko, ang kulit-kulit, kaya sabi ko sa kanya, huwag kang makulit at ako yung magluluto. Ayan. Ayan guys, binigay po yan ng aking friend na Bengali para sa aking for lunch. Lulutuin ko yan ng lunch, lunch ko lang yan. Igigisa ko lang po siya sibuyas, bawang. Tapos, ang lahok niyan ay sardinas lang. Simple, simple lang po guys ang aking everyday na niluluto. Panglaman lang ng tiyan. Ari na yan. Hindi ko naman kailangan ng bonggang-bonggang pagkain. Ayan, di ba? Napakasarap nung alokbate. Ang dami. At saka ang lalaki. Yung mga katawan niyan, niluto, ah, itinanim ko siya para sa susunod, eh, pwede, pag nabuhay siya, pwede ko siyang gawing gulay ulit at maani naman. Ayan, sige, himay-himayin lang po natin siya hanggang sa maubos ang, ang ating paghihimay. Ayan. Medyo matagal lang po guys ang paghihimay. Himayin lang po natin siya ng himayin hanggang sa matapos. Kinukwentuhan ko lang po kayo kung ano po ang ginagawa ko araw-araw guys sa aking accommodation. Ayan lang po, bahay accommodation, bahay accommodation lang po ang aking gawain. Tapos, nag-Facebook at nag-YouTube. Ayan. Napakaganda ng mga dahon at ang lalaki. Sulit talaga. Ang sarap kaya yan guys pag na, ano na, yung naluto na. Ang dami kaya, ang dami ko kaya nakain. Marami na rin, marami ko na rin naluto kasi yung mga kasama, kasama ko. Kasama na rin dyan sa aking hinihimay at lulutuin. Ayan. Medyo matagal pa at mahaba ang ating paghihimay. Ayan. Sige, himay-himay lang tayo guys. Hanggang sa Maubos siya. Ngayon, tara na, magsalang na tayo. Ito na po ang ating kawali. Siyempre, ito na yung ating nahimay na, na alokbate. Naghiwa na rin po ako ng sibuyas at bawang. Ayan, tara, igisa na natin sa mainit na mantika. Ayan, pinagsabay ko na ang sibuyas bawang para isahang luto na lang siya. Ayan, napakaganda po ng ating sibuyas bawang. Talagang, eh, ano lang po natin yung amoy niya. Yung refresh ng amoy ng sibuyas bawang na napakasarap. Saka po natin ilalagay yung ating sardinas at ating alokbate. Yan, lagyan na natin yung sardinas. Igisa-gisa po lang natin yung sardinas hanggang sa maluto siya. Yan, ito po ang ating sardinas ng five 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 galing Pilipinas. Inuwi ko pa rin siya galing Pilipinas kasi nung nagbakasyon ako, dinala-dala ko po yan dito sa U A E. Ay nako guys, medyo mahal din ang mga bilihin sa Pilipinas. Kahit saan din. Puro mahal na rin po. Ayan, ilagay na natin ang gulay natin. Ayan. Tapos halu-haluin natin siya hanggang sa medyo umimpis at maluto. Ayan, napakasarap kaya niyan guys. Tapos meron kang soft drinks. Yahoo! Bongga ang kain mo. Wala kang masabi. Ayan, gisa-gisahin lang po natin siya ng kaunti. Tapos saglit lang po yan, maluluto na rin po yan. Ayan, akala nyo marami yan? Hindi naman siya masyado marami. Yan, lagyan lang natin ng konting tubig para magkaroon siya ng madami-dami. Yan, halu-haluin lang natin siya ulit. Halo-halo hanggang sa mahilo ang ating dahon. Yan, lagyan na natin siya ng asin. Hindi po ako guys naglalagay ng betchin madal. Simula nung ano, nasanay na rin po ako. Iwas, iwas, alam niyo na. Ayan. Konting asin lang po nilagay natin. Ayan, ganyan po ang pag, pagluluto ng mga gulay na simple lang.
Simple lang pero masustansya po yan guys. O tara, ngayon magluluto, magagawa na naman tayo ng isang lulutuin. Ayan guys, tara magkape muna tayo. Ako po'y bumili ng talong sa Bakala. Nag-istorya na yan, no? Ito po yung talong na binili ko. Malaking talong siya pero hindi siya masarap. Malaki nga ang talong pero hindi masarap. Ayan, paulit-ulit, no? Ito po ay ating ipiprito lang tong talong na to para kahit papano ay may pang-ulam na naman ako ngayon tanghali. Prito lang po guys ang gagawin ko dyan. Tapos isasawsaw ko sa toyo na may kalamansi. Ayan, ang laki ng talong, no? Kakaiba yung talong dito sa U A E at saka sa Pilipinas. Pero wala, malaki nga yan pero walang lasa. Hindi katulad yung mga talong sa Pilipinas na mahaba, manipis, pero masarap siya. Diba? Ayan, hati-hatiin po natin para madali natin siyang maluto. Marami-rami din yan guys na naluto ko. Ipiprito ko lang po yan. Ayan, pre. Hiwa-hiwain na natin siya ng mga siguro sa isang ano, hiwain po natin siya ng apat na pisngi. Ayan, hanggang sa para madali na, para madali po siya natin siya maiprito. Malakas din kaya yan sa ano, mantika pag ganyan na piniprito. Mm. Malakas. Ayan. Ang, ha-, ang kapal, no? Ang laki, no? Ayan. Ilagay na natin doon para may pangkain na tayo. Masarap yan with lemon. Tapos meron akong isda. Wow. Sabi nga, simpleng ulam sa kalam na. Napakasarap guys. Hindi na natin kailangan ng bonggang ulam. Yung mga simpleng ulam niya, mabubusog na tayo. Basta lang makakain tayo at wala tayong problema sa mga ulam yan. Gayat-gayatin lang po natin siya. Ayan na, marami na oh, di ba? Marami na ako nagayat. Ayan na guys, tara na, magprito na tayo ngayon. Ayan, prituhin lang po natin siya ng prituhin hanggang sa maubos. Ay nako guys, napakasarap po talaga nitong pinritong talong. Sawsaw lang natin sa simpleng toyo tsaka lemon. Nako, marami ka makakain. Ayan guys, marami na tayong naluto. Kaya mayroon na tayong pananghalian. Tara't kumain na tayo. Thank you, thank you for watching. Kiroro san